So ito na po yung plywood na ating binili. Tatlong piraso. Kasama natin si Kay Perichi at saka si... Ayan. Uh, yun po sa mga naghihintay po ng update para kay Nanay Mercedes. Puntahan na po namin siya ngayon at bumili po kami ng plywood para sa kanyang bahay. Ka-out lang natin sa trabaho at kasama natin si Ayan. Yung iba natin kasama si Kay Perichi ay susunod na lang. So medyo malayo yung bahay ni nanay. Kaya baka gabihin tayo at hindi natin ito makakayang idikit sa kanyang bahay. So tingnan na lang natin mamaya. Maraming salamat nga pala sa kay Ma'am Angie at sa kay Ma'am Kat sa nagbigay ng tulong para kay Nanay Mercedes at saka kay Ma'am Linling Shop sa TikTok. Maraming salamat at medyo sira yung daan dito. At sira yung daan dito papunta sa kanila ni Nanay. Kaya pupunta na po tayo sa kanyang bahay at ihatid yung plywood na ating binili para sa kanyang bahay. At meron po tayong dalang bigas at saka solar at saka, at saka trapal para sa kanyang bahay. At yun lang po ang ating makakaya. At yun lang po ang ating makakaya sa budget natin. At maraming salamat nga po pala kay Ma'am Angie at saka kay Ma'am Kat at kay Ma'am Linlin Shop sa TikTok. Maraming salamat po sa inyong tulong. Uh, God bless po sa inyong lahat. At sa mga nanonood ngayon, sana wag niyo i-skip yung ads sa ating video na ito. At uma kapag umabot po ito ng one million views, saka natin ipapagawa yung buong bahay ni Nanay. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusuporta sa amin. Pasensya po natagalan yung pag ano natin sa kay Nanay, pagbalik. Kasi merong mga tao na nagsabi na papadala daw sila ng ano, ng malaking pera para kay Nanay sa para sa bahay ni Nanay. Kaya hinintay namin. At kaya yon, medyo natagalan yung paghintay. At saka kalaunan, wala pong dumating na tulong para sa kay Nanay. Kaya kung ano na lang ang meron tayo ngayon na budget, yun na lang pong itutulong natin kay Nanay sa ngayon. Pag malaki po yung views ng video na ito, saka natin ipapagawa ng buong bahay ni Nanay. At ito ba yung plywood na ating binili? Oh.
Uh, tatlong piraso lang po yung nakayanan natin na binili. Tsaka meron tayong bigas dito na dala at meron ding solar at trapal para sa bahay ni Nanay. Uh, yun po, nandito na po tayo sa bahay ni Nanay Mercedes.
May nga po, Nay.
Nga po, nunduman pa kami, Nay?
Nay, may hapon.
Ito na.
Nunduman pa kami?
Nali kami subong kay nanay kay.
Ah, ah, sana.
Bless ko na.
Musta ka din, Nay?
Nay, kamusta?
Barakan.
Musta ka din, Nay?
<laughs>
Naga subong kay sa nanay, no?
Nunduman pa kami? <laughs>
Sa pangadya
Uh,
Ha?
si ah,
ha?
Nunduman pa kami?
Hyper, John Mission, and ah, Richie Guadalupe Pasilan, no?
Awan gapon. Ikaw gyapon na.
Ah, sana mangkot bala, no?
Ay, ito yung tambay lang ka, no?
Sana pamangkot. Ah, ari.
Ito yung plywood nanay na bili natin.
Ay, oh, salamat, no?
So yun, mga, merong mga estudyante na nagbibigay.
Ma'am, no, thank you very much, ma'am, no? May, may mga sponsors pa kayo nag-ano, nagatagan nanay, no?
Salamat, anak, ha?
Thank you very much, ma'am. Taga
Oo.
Salamat, ma'am.
diin ka, ma'am.
Ah, dala na sa I hope.
Ma'am, thank you, ma'am.
Pamahaw na na bakal bukas.
Thank you very much. Salamat. Ma'am, thank you rin.
Oo.
Maraming salamat po sa nagbigay ngayon na estudyante para kay Nanay Mercedes.
Ah, salamat, salamat, ma'am, no? Lar sila. Nay.
Sila na dumugay.
Pululi ka mo, pululi.
Ito na po. Ito na po yung plywood na binili natin at saka yung trapal para kay sa bubong ni Nanay Mercedes.
Ay, Nay, may hapon.
Nga po, Nay. Okay na na. Ito yung, yan yung ano, in-order natin na solar para sa bahay ni Nanay.
Tsaka ano,
Saka yung bigas.
tsaka bigas.
Mm. So, dulom, Nay, walang ano, ilaw. Yun, madilim po yung bahay ni Nanay pag Nay, meron na po kayong solar.
Salamat. Oo.
Solar.
<laughs> Salamat kay butangan nila suga.
Bumili po kami ng solar para sa'yo. Oh, suga.
Kay wala abe Dubai ko suga-suga kay dulom.
Ano lang imo suga?
Nag-ilagay butangan suga.
Ano imo suga ya?
Na butangan na la, la suga ka wala na suga oo ka dulom nga daan.
Oh, may ara ka naman gali oh. Hmm. Hmm. Hmm.
Kingki dali lang mapatay.
Kingke. Ha?
Kingki dali lang mapatay ang kuwan hangin.
Hmm.
Ah.
Kanginan, mapatay na yun.
Hmm.
Uh, ito na po yung update para sa kay Nanay Mercedes. At ito na po yung plywood para sa bahay niya. Yan. Ilalagay na po natin yung ano. So partial lang muna, oh. Yun, oh.
Ay, Ginoo.
Mayroong butas-butas yung bubong. Butas-butas yung bubong ni Nanay, oh. Yan, itong bahay ni Nanay.
Ganda na kami motor gagi.
Taklop to sa may tarog dito sa babaw. Kala mag-iisi na dugay mong kan.
Amo gani.
Sige pa.
Wala pa kayo eh.
Na, dira lang. Dira ang kutob. Okay na. Okay na na. Diri sa gig daw. O ko na bante pagamay.
Banti kamay.
Bante?
Ang lansang iguayan.
Nay, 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 nay. Nay, nay.
Ang lansang. <laughs> Oy.
Daw to di ako no.
Nauto ditol.
Nay lang. Di mo gusto nga ah.
Sige, nice. Sige pa, bante gamay.
Yan, lolaw din na. Basta may mga lansang na yan.
Sige pa, sige pa. Okay na, dira lang.
Ano na?
Oh.
Sige na pre.
Okay na, lagay na natin yung ano, trapal.
Di, permit ade. Permit ade, permit.
Ha?
Permit na lang, ikot na lang.
Ikot na lang sa kilid oh. Yun, maraming salamat kay Ma'am Angie tsaka kay Ma'am Kat sa mga tumulong.
Di, di lang mo. Una na guro mo pre. Di, dra sa babaw pre.
Kay Ma'am Linlin siya para sa pagtulong kay nanay.
Dito pre oh. Na, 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 nan.
Maraming salamat po. Lagay na po yung plywood para kay nanay.
Saan lansang?
Lansang pre.
Lansang, tol.
Kapti. Oh, buya mo, oh, ga, kita mo na.
Uwi.
Taway. Yung mga, yung mga to.
Bali, bali.
Doon man ni klarong videographer man.
Lalagay na natin yung solar.
Oh, palwa.
Ay, sorry na.
Baby palwa. Huwag mo naman akong bigyan ng dahilan, kapamisikal ka.
Are, ang kuwan tabi. Okay na, tol. Pasuot diyo. Diri. So, medyo maliwanag na yung bahay ni nanay. Sanag na, nay?
<laughs> Ah.
Sanag na? Sanag na?
Ah.
Sanag na, nay?
Ah.
Sanag na?
Sanag namin ah.
Namin na.
Are pa din place na isa lang.
Sanag na.
Hmm. Gilang kay kung kaluyan makaano gid sa ano. Maka-successful gid kami ah. Hindi kan ka dinamo na.
Sana
Are may sudan di oh. Sudan, fried chicken na.
Yun, binili natin para kay nanay.
Ara oh. Nay.
nanon init
Fried
May
ka na.
chicken.
ilaw na, may suga na si nanay guys.
Manok.
Buhay na siya.
Oo.
No, may sula na sa.
Yan.
Salamat anak ha.
Sobrang saya ni nanay. Tsaka may konting pera tayo na sobra, bibigay natin.
Salamat ng mga anak ko.
Oy.
Kabay pa nga kaluyan sa Ginoo.
Ito may sobra pa na yung ano nay. Ito na bakal na nay. Ano yun? Sobra na.
Oh, salamat.
I-gasto-gasto da nay. Oh. I-gasto-gasto lang da ah.
Salamat kay anak.
Oh, maraming salamat sa mga tumulong para kay nanay. Andito na po. Natupad na po yung ang hiling nyo na pupuntahan natin si nanay. So ito na po.
May suga na si nanay.
Liwanag na.
Nagsanag na, salog na lang, salog. Salog na lang, no? May bugas na lang sa sudan.
Hmm.
Ito na mo.
So yun po, maraming salamat po sa lahat na tumulong.
Ah, wala silyo.
Salamat guys. Now, bye-bye. Thank you again.
Mm.
Nabakod na ang iyang uh...
Ah, yun po, maraming salamat at nagabihan po tayo sa kay nanay. Nay!
Pula na kamo.
Oh, mapuli na kami, Nay.
Oo, salamat gid anak.
Oo, Nay. Halong gid Nay, ah.
Salamat anak ko sanag na.
Hmm, hmm, sanag na. So yun po, maraming salamat po sa lahat na tumulong para kay nanay. Ah, sobrang saya niya po.
Hmm.
So pasensya po sa inyong lahat at ito lang po yung maitutulong natin sa ngayon.
Salamat gid nga madam. Kay sa Ginoo.
Hmm. So pagpalain po tayo ng Panginoon na maging successful sa ating ano,
Picture ka nanay. Ay, ang last na video, dapat na picture.
Oo.
sa
Picture ka nanay, pre.
Ano?
ating video.
Hindi ako picture ba?
Picture ka nanay.
Ah, papagawa po natin to ulit. Yun po.
Wala na nanay.
Ah, maraming salamat.
Dugangan ka lang na. Kaluyan. Kaluyan na lawat. Kalayan naman vlogs, may, ano, may
So uuwi na tayo dahil medyo malayo pa yung bahay namin at maglalakad pa ako. So maraming salamat sa lahat.
Shout out na, shout out, shout out.
Yun, kasama natin si Charlie.
Shout out guys, Charlie Mantelio, mga gwapong amigo, Kabyan. God bless.
Kasama natin si ano, Hyper Richie.
Hi Pereche, thank you very much.
So yun po. Uh, uwi na po tayo. Maraming salamat.